Welcome sa Noyphee TV, ang channel kung saan binibigyang buhay natin ang makulay at minsan ay masakit na kwento ng kasaysayan ng Pilipinas. Kung handa ka na, samahan mo ako sa paglalakbay pabalik sa taong 1898, sa isang laban na hindi totoong laban, ang Mock Battle of Manila. Taong 1898. Pagkatapos ng ilang buwang pag-aalsa ng mga Pilipino at pagkatalo ng Espanya sa mga labanan, tila malapit nang magwakas ang kanilang pamumuno sa Pilipinas. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may nangyayaring lihim na usapan na hindi alam ng mga Pilipino. Pagdating ng mga Amerikano sa Manila Bay, nagkaroon sila ng pakikipagkasundo sa mga Espanyol. Hindi ito para tulungan agad ang Pilipinas. Ang tunay na layunin ay makuha nila ang Maynila sa paraang kontrolado nila at hindi pahintulutan ng mga Pilipinong rebolusyonario na pumasok sa lungsod. Noong ika-13 ng Agosto taong 1898, naganap ang tinatawag na Mock Battle of Manila. Kahit na tinatawag na laban, isa itong kunwaring sagupaan. Nagkunwari ang mga Espanyol na lumalaban at nagkunwari rin ang mga Amerikano na umaatake. Sa totoo lang, napagkasunduan na nila ang lahat bago pa man sumiklab ang putukan. Sa oras na magsimula ang putukan, sinigurado ng dalawang panig na hindi masyadong maraming buhay ang mawawala. Para lamang itong teatro, isang palabas na ang layunin ay maipakita sa mundo na natalo ng Amerika ang Espanya sa Maynila. Habang ito'y nangyayari, ang mga puwersa ni Emilio Aguinaldo ay nasa labas lamang ng lungsod. Handa silang sumugod, ngunit hindi sila pinayagan ng mga Amerikano. May mga sundalong Pilipino na nagtanong, hindi ba tayo ang lumaban para sa kalayaan? Bakit hindi tayo pinapapasok? Matapos ang kunwaring labanan, isinuko ng Espanya ang Maynila sa Amerika. Hindi sa Pilipinas, kundi sa bagong dayuhang kapangyarihan. Sa isang iglap, napalitan lang ang bandila na nakatayo sa sentro ng Maynila, mula Espanya, naging Amerika. Ngunit ang tunay na kalayaan ng Pilipinas ay nanatiling hindi kinikilala. Para sa maraming Pilipino, ang Mock Battle ay isang mapait na paalala kung gaano kahirap ipaglaban ang isang bansang inaangkin ng mga dayuhan. Isang sandali kung saan naunawaan nila na hindi lahat ng ngiti at pakikipagkaibigan ay totoo. Minsan, nasa likod nito ang sarili nilang interes. At dito nagtatapos ang kwento ng Mock Battle of Manila. Sana ay mas naunawaan ninyo kung gaano kahalaga ang mga aral na iniwan ng panahong ito. Kung gusto ninyo pang matuto tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas, mag-like ang video, mag-subscribe, at i-on ang notification bell. Dito sa Noyphee TV, ipagpapatuloy natin ang pag-alam sa mga kwentong hindi dapat malimutan. Maraming salamat sa panonood.